Bagay, di ba?
It's raining in Manila, hindi kita maririnig.
So what's up guys? This is me, Eljohn, and for today's video ay mag-unbox tayo ulit. Actually, hindi siya unbox kasi hindi naman siya nakalagay sa box. Ito siya guys. Ayan. Nabili natin sa ano ba sa dito? Hulushi? Basahin na yun. So yun guys. Ito yung ating item. Saan na natin? Let's go. Ito yung binili natin. Unahin natin. Unahin natin itong ano, pinaka-plain na white t-shirt. Binili ko to kasi parang nakita ko dun sa may video, waterproof. Try natin kung totoo. Ito yung tsura niya guys. Normal lang na t-shirt. Pero try natin kung totoo yung waterproof. Ayan guys, oh, kung nakita niyo hindi siya nababasa. So yun, pasado siya sa atin kasi na-proof natin niya totoo. Waterproof nga siya. Ang ini-next natin, ano ba to? Parang Pro Club. Alam niyo bakit ito binili? May ibang partner kasi ako dito eh. Kung mapapansin nyo, ano siya, parang turtleneck. Parang turtleneck dito. Ito yung partner natin. Ayan. Bagay, di ba? <laughs> Lakas maka, ano eh, no? Koreano.
내 가슴에 들어와 사랑을 말하고 있죠.
Wow.
Ayos, di ba? Sana itong nabili kong, ano, sapatos. Ito lang kasi yung nakita kong pinakamura quality from Costar. So, ano ko din kasi yung kulay niya. Bagay ba? Tingnan natin. Baba natin konti.
For today's.
So yun lang guys, bye-bye!